Ama ni Carlos Yulo dumalo sa Heroes Parade bilang suporta sa pagkapanalo ng kanyang anak sa 2024 Paris Olympics. Ang nakakaantig na eksena, panoorin mo. Caloy, dito Papa mo! Sa kabila ng kinakaharap na isyu ng pamilya ni Golden Boy Carlos Yulo, pinatunayan pa rin ng kanyang amang si Mark Andrew Yulo na siya pa rin ang number 1 fan ng anak. Sa ginanap na Heroes Parade para sa mga atletang Pinoy na lumahok sa prestihiyosong 2024 Paris Olympics, nakipagsiksikan si Mark, yung tatay, sa libu-libong nakaabang sa gilid ng kalsada upang masilayan lamang ang anak na nanalo ng dalawang gintong medalya. Ano nga ba ang reaksyon ni Caloy dito? Alamin natin. Batay sa mga ulat, pinili ng pamilyang Yulo na manatili sa kanilang bahay sa kalapit na Leveriza Street sa halip na dumalo sa parada. Hindi rin kasi pinayagang sumakay sa float ang pamilya ng mga atleta. Gayunman, gumawa pa rin ng paraan si Mark upang ipakita sa anak ang kanyang buong suporta sa pamamagitan ng paggawa ng malaking banner. Buhat-buhat pa siya ng kanyang mga kaibigan habang masayang nag-cheers sa kanyang anak na nagbigay ng malaking karangalan sa Pilipinas. Labis namang natuwa si Caloy sa ginawang effort ng kanyang ama. Sa isang Facebook post, sinabi niyang masaya siyang makita ang ama na nakasuporta sa kanya. Humingi rin siya ng tawad sa hindi masyadong pagkaway dahil sa maraming taong nagpapa-autograph sa kanya. Ngunit pangako ni Caloy sa kanyang ama, kita-kits soon pa. Sa likod ng bawat tagumpay, merong isang ama na tahimik lamang. Ngunit buong pusong nakasuporta sa kanyang anak at proud na ipagsigawan sa mundo na anak ko yan at mahal ko yan. At ito ang pinatunayan ni Mark Yulo. Ikaw, ano ang reaksyon mo sa ginawang pagsuporta ni Mark Yulo sa kanyang anak na si Caloy? DWIZ Research Report. Report. Thanks for watching. Ito po ang Aliw Broadcasting Corporation, Station DWIZ 882, DWIZ News FM Regional, Home Radio 97.9 at Aliw Channel 23 Nationwide. Kami po'y nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Like, subscribe, and follow.